Hey mga amigo, mga amiga, narito po tayo ngayon sa Siargao Island kung saan tayo nagbabakasyon. Dahil nagbabakasyon tayo at meron naman tayong magagawa. Narito tayo sa kabundukan para magtanim ng ating saging. Saba po ito ang ating tinatanim. Siyempre kung ano ang tinatanim, siya din ang ating anihin. Gusto natin makapag-ani ng saba, kaya saba din ang ating tinatanim. So ayan, nilinisan ko muna yung area na pagtamnan natin ng saba. Parang pag-ibig lang, kailangan ready ka para mas maganda ang tubo ng pagmamahal. <laughs> Eh, cheers lang. Ang magtanim ay di biro. Ganon dapat. Lagi. Dapat madiskarte tayo kung may mga bakanting oras tayo. May lupa naman pagtamnan, kaya dapat natin tamnan. Bawal ang tamad sa mahirap. Dahil kung walang tiyaga, walang nilaga. Pag walang tinatanim, walang anihin. Di naman madali, nakakapagod ang magtanim, pero masaya kapag nakikita mo yung accomplishment mo. Na balang araw, meron kang aanihin. Minsan ang pagtatanim ay parang relasyon lang din yan. Kung ano ang gusto mong relasyon, siya din ang gusto mong itatanim para siya din ang gusto mong anihin.
Ang pagtatanim ay kailangan mo ng time, effort, at patient. Patient para doon sa pag-aantay ng pamumunga ng iyong tinatanim. Time para magtanim ka ng punla para sa darating na panahon ay meron kang aanihin. Effort. Magbigay ka ng effort para sa pagtatanim mo. Magbigay ka ng lakas. Magbigay ka ng oras para makapagtanim ka at meron kang aanihin. Ganun din sa pag-ibig, kailangan mo ng time, effort, at patience. Di ba? Sa lahat ng bagay dito sa mundo ay marami kang matutunan kung iyong lamang pansinin at pagnilay-nilayan. Ika nga, kung ano ang iyong tinatanim, siya din ang iyong aanihin. Kung ano ang magiging gusto mong relasyon, ay dapat alam mo kung ano ang punla na ipupunla mo para dun sa relasyon na gusto mong maging. Sa part na to ay tinatabunan ko na yung punuan ng ating sabang saging. Patapos na po tayo na bungkal ng lupa ng yan na po yung ating tinatanim saba. Ito nga po pala yung natirang niyog yung dinaanan ng bagyong Odette. Konti na lang, siguro binibilang ko to, wala na sa mga trentang punuan talaga yung susunod ng mga ibang maliliit pa. Tatagal pa tayo ng twe-, ah, fifteen years, twenty, ah, ten years bago mamo ngayong maliliit na niyog. Ang pansin nyo at yan po ang area na pinagtatabasan natin ng damo para mapagtanim natin ng saba. No, nandun po yung pinsang, yung ano po, bayaw, kasama ko po dyan. Sumama po siya, bago po siya magtrabaho. At syempre, kukunan ko din siya ng video pa kung paano siya nagtanim ng saba. Tunay na pag-ibig ay hindi mo matatagpuan. Kung kalin mo man ang kabundukan, halubugin mo man ang karagatan, at akyatin mo man ang matataas na bundok, pag tunay na pag-ibig ay hindi mo makakamtan. Kung di ito'y matatagpuan sa Diyos lamang. <laughs> Ito yung area ng ano, na mga namana namin sa aming mga ninuno. Kaya siyempre bilang isang pagpapahalaga sa kung anong meron tayo, ay dapat natin alagaan, bigyan halaga, alam na natin. Ah, mama ang aking bayaw, sinamahan ako dahil wala pa siyang trabaho at hindi pa siya natawagan ng kanyang amo, si Kuyang Mario, ang kasamahan. Si Mario ang kasama ni Luigi. <laughs> Si Mario ang kasama ni Luigi. Balik-balik na naman ako sa aking sinasabi. Inaapakan niya para hindi daw matumba yung kanyang saging na itinanim.
Young ones, young ones, but we live for it, we die for it, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for it, we live for it, we live for it.